Ginugutom daw kami. Ayan. Tropa Pitch. Oh, smile! Smile, smile! Welcome to my vlog. Smile kayo, smile. Smile, smile, smile.
Dami mga hit.
Ay, naka-live si ate. Ako naka-vlog naman. Pag ang tao naglakad na kumikimbot, alam mo na.
Dito sa, meron dito restaurant na bago sa Kanta.
Niyaya ko nga siya, no? Niyaya ko siya mag... Sabi niya sa raw. Sa ayos na lang.
Stay high sa single. Wala pa akong jowa.
Ito kami ngayon sa Batha. Kakain kami ng lugaw.
Ang daming ipon.
Nanalo kami ng 400.
Si Pan, si Cherry.
Ay, balik ang petsi ko.
Huwag kang magulo dyan. Iingay mo, kita mo.
Huwag mo upload yan, ha?
Ha?
Sa YouTube lang, ha?
Edit ko na lang. Daming tao, oh. Ito, namamangga ka. Ay, okay naman eh. Pag nakikiamoy ka, busog ka na.